What's up guys? Welcome back to my vlog! Byahe ni Raul sa Bohol. Hi guys! Dito ako ngayon kung saan ay maraming unggoy. Kaya hulaan nyo guys kung saan. Para madali guys. <laughs> Dito na guys, dito na kami sa Yahoo! Protected Landscape. Dito sa Barangay Riverside, Bilar, Bohol. Kaya guys, papasok kami sa loob. Kaya bago kami pumasok, dadaan muna kami ng entrance kasi may babayaran kami guys. Kaya tatanungin natin kung magkano yung entrance fee, kung ano yung mga activity nga nandyan sa loob guys. Kaya punta na ako dito sa entrance fee. Hello, good morning ma'am. Pwede pumasok sa loob? Pwede. Magkano ba ang entrance fee ma'am?
Sa adult sir, sa dinner is 30 niya, sa estudyante 15. Niya ang senior citizen, PWD o below 7 na bata is free run sa entrance.
Free sa entrance. Sige. Tapos ang ano bang mga activity dyan nga maano namin dyan sa loob?
Magsaysay Park Tour, niya bird watching, hiking, and night safari.
Pero hindi mo ba ako kilala ma'am, no? Ay, hindi pa. <laughs> Ay, ibig sabihin, hindi pa ako sikat. Pangalan mo, ma'am, pangalan mo.
Karen.
Ah, Karen Davila.
Davila?
Baha? Maha?
Baha.
Ah, Baha. Tapos, taga dito ka lang sa Bilar, no?
Hindi. Shareable yung sa amin.
Ah, sa Billar. Bali, manawagan ka muna bago ako magbayad.
Sige, ma'am.
Hello po. <laughs> Punta na po kayo dito sa Rajah Sikatuna Protected Landscape.
Ayan.
<laughs>
Ah, sige, sige. Hello guys, dito na kami sa Tourist Information Center, Rajah Sikatuna Protected Landscape. Kaya kukuha kami ng ticket at ngayon mayroon na. Kaya punta na kami doon sa may bandang Unggoy guys. Kaya tara na, punta na kami doon. Hintay na yung tour guide guys, oh. Nakakijugpos.
Welcome to Magsaysay Park. Galing kami sa Tourist Information Center, mga 3 minutes ang lakad namin guys. Kaya dito na kami, naghintay na sa amin yung mga unggoy guys. Kaya puntahan namin. You know, naghintay sila. Sir, anong klaseng unggoy ba ito? Anong pangalan or klase?
Ito po yung sir, long-tailed macaque sir. Native po dito.
Ah, native. Ano ba yung mga kinakain niya, no? Ano, klaseng pagkain na pwede niya kainin?
Saging at saka mani.
Ah, sa akin na. Halimbawa, may pumunta dito ng mga tourist niya.
Tourist.
Ano ba, pwede silang magdala or
Bawal po yung galing sa labas. Dito lang po galing yung pagkain.
dito lang galing. Ah, sige. Kasi yung saging, no, na ano, dapat yung galing talaga dito dahil walang spray ganon. Sariwa talaga.
Walang chemical po nga nilagay sa pagkain.
Hmm.
Sir.
Bale, ilang ano ka, matagal ka na dito?
Mga 7 years na po ako dito sir.
7 years. Ngayon na andito ka sa biyahe ni Raul sa Bohol.
Hmm.
Pagkakataon mo na to. <laughs> Pangalan mo tapos shout out.
Ayan, sir.
Pangalan mo tapos shout out.
Jubel.
Taga dito lang sa Bilar.
Taga dito rin sir. Taga Bilar.
Sige. Shout out sa isa imong
Shout out ko sa akong asawa. Tapos balay.
<laughs> tas walay.
<laughs> Aisa Mihuras.
Pangalan ng asawa, sir?
Yung kapatid ko po. Shout out din. <laughs>
Magandang oras.
9 sir.
9. Okay guys, mga 9 AM dapat punta kayo dito para makita nyo talaga yung lahat ng mga unggoy dahil bababa sila dito upang kumain.
9. Upang?
Yung sasabi ko, di.
Sulit ba? Sulit?
Sulit. Talagang nakakatuwa na makita yung first time kong talagang makakita ng unggoy. Kung medyo nalalayuan kayo, nasa Mindanao kayo o sa Luzon, okay lang kung sa Visayas. Long-tailed macaque na unggoy guys. Manood na lang kayo sa Byahe ni Raul sa Bohol. Yun guys. Yun po guys, tapos na kami mag-vlog dito sa Rajah Sikatuna Protected Landscape. Dito sa Magsaysay Park, Barangay Riverside, Bilar, Bohol. At siyempre guys, bago kami mag-uwi o uwi, ay mag-shoutout muna ako guys. Shoutout kayong kaibigan ko taga Cavite, si Brad Michael Salazar. At taga ano guys, taga Cebu, si Brad Bong Melisande. Taga Dawis guys, si Snadi Casido at yung mag-asawa guys, si Brad Bong and Sis Emery. At ang pangalan ng kanilang ano guys, Bong Emerald Torres N. Yun po guys, at siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-like and share and subscribe dito pa rin sa Byahe ni Raul sa Bohol.